Bukas umalis yan eh.
Ay, mag-scan?
Kaya, kahit saan dito? Ay, ito lang.
Wala ka, naka, nasend mo na eh.
Wala dito.
Gaga, processing. Ay, kaya na-confirm pa naman yan.
May pink kayo na Star Margarine.
Meron po.
Ah?
Meron.
Magkano?
thirty.
Girl, magluluto pa.
Hindi mahirapan ka.
Ano yan?
Breadcrumbs nga po.
Maliit lang? Malaki.
Opo.
Trying tayo malaki.
Yung maliit lang po.
quinse.
Ay, yung ano na po, yung trenta.
Prime breadcrumbs, thirty. Okay. Breadcrumbs. Hi. <laughs> Ano pa?
Um, ano po, ang tawag dito? Ano po? Ay, yung big time.
Malaki? Maliit lang.
Maliit lang.
Ayun na lang. Ayun na pala.
seventy. Papanood ko lang naman sa vlog.
Elaine Jen. Mercado.
Hmm? Albert Carano Mercado. Hmm. Albert Mercado. Hmm. Kaya dyan yung pera sa bag mo, sa bulsa. Yung kay, ano, kay Baboy.
Tapos pabili na to kami naman.
Isang libo.
Dito tayo bibili dito.
Na.
Ay, sana tayo dyan ng ano, arena? Sa send ko pala sa'yo. Number mo. zero five.
zero nine five five four four eight three four six zero. Kasama mo na yung two hundred mo, girl. Nasa ta?
Hindi magpapalit.
Ano two hundred? one fifteen.
two hundred fifty na ba?
O, di ba ang kinuha mo na yung eighty-five kanina?
Hindi, babayaran mo na lang ulit kay Joe, kay ano mamaya, kay
Ilan?
Kay ano?
ano, tapos hatiin na natin yung
Ito ah, tawa.
Yung lahat-lahat.
binayad mo. Wala.
So, ibibigay ko sa'yo seven hundred.
One. Ay, bawasan mo yung para sa McDo.
Sino ba yan?
One, bali, bali, six.
Mamaya na yung, mamaya natin pag-usapan, girl.
Sige, sige, sige.
Eh, ano?
Ano?
<laughs> Di ba nag nagkakaproblema po kasi kami sa ano, card, cash.
Magkano yung lista niya?
Ano, thirty.
thirty. May itlog kayo?
Meron, dalawa lang.
Dalawa lang.
Ha?
Ayun.
Try na. <laughs>
Ano?
Kuya, wala kaming ano.
Ha?
Magkano daw to?
Labo.
Trenta.
Trenta. Pahing labo isa.
O ayan na, kunin natin. Kaya lang magbibigay siya sa atin ng sukli dyan.
Magkano na lang.
Ano, isa?
Oo, isa po.
Kuya, kaya kami nag-cash out para lang dyan.
Ako wala ko pa.
Ay, ano yun? Wala na ba tayong kailangan bilhin pa?
Wala na yung ano lang.
Kompleto naman na tayo. Hindi. Di ba bibigyan mo ako ng five hundred? three hundred na lang ibibigay mo sa akin. Tama?
Ano ibigay ko sa'yo? Ah, sige.
Tanga ka, nag-cash out ka, di ba? Tag five hundred nga tayo.
Akala ko,
Ngayon, instead of five hundred bibigyan mo sa akin, three hundred na lang.
mamaya na yun. <laughs>
Hmm? Dalawang libo. Sa inyo, madam? Ano hanap? Eh, sa inyo, te. Ano hanap, te? Boss, sa inyo, boss? Ay, wari, ano? Sa inyo, te. Kaya lagay mo tong ano dyan, tira. Tira. Andun yung dalawang libo kay Ipoy eh. Sa inyo, te, ano hanap? Ha? Ha? Ah. Kanino? Ay, hindi ko alam. Hindi naman pinakita eh. Kinuha lang yung Sa inyo, boss? Sa inyo, te. Ano hanap ko? Sa inyo, te. Tanong lang.
Hindi na lang
Ano?
Mayonnaise lang.
Ilan?
Isa lang.
Isang, ano yon yung blue?
Ganun. Best food.
Bispod?
Oo.
Meron pa bispod isang galon? Pahingi isa.
Bayaran ko muna. May bibili lang ako.
Sige lang.
Ano nga yun?
four thousand sixty.
sixty na talaga.
four sixty.
Ano na lang. Para may barya. Ay, wala.
Ah, sige. Hmm. Boss, sa inyo, boss? Sa inyo, te? Ito ano hanap?
Kaya may mayonnaise kayo kaya?
Meron.
Yung maliit lang.
Ano lang yun? Tig forty lang.
Baka?
forty.
forty ba yun? Wala na mas maliit kaya?
Mas maliit doon. Kalahati.
May oyster kayo ba?
Meron. Wait lang. seven.
Saan si tita mo?
Ilan?
Isa lang.
Thank you, kuya.
Ilan?
Sampu? Sampung mantika.
Padala, padala, dali. Nag-aantay na resibo yun.
O, zero nine.
Zero nine. Hanip ka. Waiting naman yun sa iyo.
Sa inyo?
Alam mo, di ko alam yung waiting mo.
Zero nine ka dyan.
Bili nga boss.
Wala lang, murang benta.
nine gram Mang Tomas.
Five.
Mang Tomas. Malaking bote.
nine hundred grams.
Ayun sa pouch na malaki. Ruben, pa yung Mang Tomas na malaking pouch.
Ano delivery ko muna?
Wala eh.
Wala.
Kaya five hundred.
Ha?
Wala.
five hundred gram.
Na
Very, very sad naman.
Tomato paste.
tomato paste.
Tingin, ah, awasin ko na.
Saka tomato paste na malaki. Yung kulay pula.
Magkano? Pwede po ng zero, boss.
Oh, tingin ha.
Tomato paste.
two eight ang dating ha.
Grams.
Ang, ang, ang answer, two eight, three eight eh.
Pwede ng zero, boss, ah.
Ang twenty.
Ito lang. Magkano yung tomato paste na kalahati? ninety-eight?
Kuya, may Datu Puti ka? Toyo, toyo.
Na ano? Meron po.
Hingi po isa.
Ang wala yung zero mo.
Ha?
Magkano?
one eighty-three. Ito ngayon, twenty?
Ito, boss.
Toyo, Datu Puti.
Ano po ito?
Datu Puti. Toyo.
Malaki?
Asan po?
Pouch lang.
Maliit lang kay Gil.
Ito, boss.
Ah.
Magkano kuya, kuya? Kuya, magkano yan?
Meron. dose. Maliit lang? Malaki?
Pwede na to.
Ah, quinse.
Dalawa nun.
Dalawang piraso?
Tayo sibuyas na lang.